Dok, eto na nga, medyo mainit-init pa talaga itong topic na 'to kasi minsan kasi hindi masyado naiintindihan, lalo na naman ng mga kasambahay natin na yung mga hindi naman aware sa mga ganitong klaseng mga issues na yung tungkol dun sa gaslighting.
Tama.
Minsan hindi nila alam kung ano mismo yung gaslighting na word, eh.
Mm.
Ano po ba talaga yung gaslighting para malaman natin, para ma-classify po natin mamaya?
Okey, yung gaslighting, yung gaslight mismo yung salitang yun, merong isang pelikula na ano siya, post-war, so parang 1946 or 1948, na ang pangalan Gaslight, na ang tungkol yun sa isang lalaki na yung kanyang asawa, inaano niya, sinasabihan niya na to the point na parang makontrol niya.
Gaslight. Okey. Mhm. Ina
So, yung parang pag sinasabi, "Huwag mong gawin yan, mali yan, hindi yan dapat, dapat ganito."
Okey.
Nakokontrol niya hanggang sa na-manipulate na at to the point na nagda-doubt na yung asawa niya kung tama ba yung ginagawa niya or mali.
Mhm.
So parang sinasabi, "Tama ba yung ginagawa ko?"
Hmm.
Parang nagko-confide na siya dun sa asawa niya. Kung lahat ng bagay na tinatanong, tinatanong na rin niya kasi baka yung sarili niya wala na, hindi na siya sure.
Hmm. Wala ng okey.
So yung term na yun, dun napunta na pag sinabi mong gaslighting, it's a psychological manipulation na wherein hindi mo akalain na ikaw pala ay namamanipula na ng ibang tao kasi ang nangyayari kung yung sinabi niya na mali yun, pinaniniwalaan mo na siya.
Mhm.
Imbes na magkaroon ka ng sariling perception na tama ba?
Mhm. Yun.
Baka mali. Pati ikaw nako-confuse, nagdududa ka dun sa mga, pati yung perception mo doon, and then it comes to a point na lahat ng pangyayari, pagdududa na sa mga mismo, yung sa sarili mo, nagdududa ka kung tama na yung ginagawa mo. Kasi talagang pag sinabi niyang ganun, kontrolado ka na nung taong yun.
Pero Dok, ano po yung reason bakit nagiging isang gaslighter ang isang tao?
Unang-una dahil kasi may mga pagkakataon na ang isang tao gusto yun yung pamamaraan nila para makontrol. Lalo na sa isang relasyon, parang sinasabi nila na, ay ano para hindi ako under, eh ako yung ganito. So lahat ng sasabihin ko, yun yung tama.
Hmm.
So kumbaga sa ano, hindi ka pa pwedeng, ito yung kumisan umaabot sa punto na pang-aabuso rin, verbally abuse.
Hmm.
Wala itong sinasabing physical abuse, ha.
Hmm.
It's more of yung pananalita at saka yung paano ine-execute yung pagsasalita.
Hmm.
Kasi may mga pagkakataon na, halimbawa, kahit na hindi sa relasyon, kahit sa isang grupo, isang team tayo, tapos may sinabi tayo, uy, wag mong gawin yan.
Mhm.
Parang ganun. Wag mong pero yun yung, sa parang pag sinabi mong wag mong gawin yan, nagdi-disagree ka.
Bakit?
So, ibig sabihin, pag nag-disagree ka, normal na reaction yun na
Okey.
Mm.
parang, bakit? Yun yung tanong natin, di ba?
Hmm, hindi.
Pero, pag sinabi mong, wag mong gawin yan, hindi mo ba alam kung ano mangyayari sa'yo kasi ganito, ganito, ganito. Ididemanda kita pag ginawa mo yan.
May mga ang dami ng ano.
So, pag sinabi mong ganun yun na iisa lang yung sinabi mo, Biglang magdududa ka, "Hala, mali pala yung ginawa ko, paano na ngayon 'yan? Baka mamaya talagang mademanda ako." So 'pag gano'n na kaagad, it's a form of gaslighting. Kaya kung minsan, hindi natin naintindihan kung gaslighting ba or disagreement. Yun yung nagiging problema.
Mhm.
Kasi sa sobrang misuse yung salitang yun, sinasabi natin na ginaslight ako.
Mhm. Gaslight na agad.
Hmm.
Pero actually, pwede ko naman sabihin na hindi nga ako umaayon dun eh. So, disagreement yun.
Mm. Disagreement.
Disagreement lang.
Pero Doc, curious po ako, ito po bang mga gaslighter, aware sila na nanggagaslight sila?
Oo.
Actually, oo.
Okey, intention talaga.
<laughs> Unless may intention talaga, intentional talaga siya.
Intentional talaga.
Okey.
However, kung sinasabi mong may personality disorder yung tao na yon, like kung narcissistic siya or borderline, hindi siya ganun ka-aware.
Mhm.
Pero nasanay siya na nagmamanipulate ng mga tao.
Okey.
So remember, ano ang difference niyan? Yung intent, kung ang intention mo ay talagang mamanipula yung taong yon, gaslighting.
Mhm.
Pero kung ang intention mo lang, sabihin mo na mali yung ginawa niya, disagreement. Tapos ano yung impact na mangyayari dito? Siyempre, automatic siya. Pag sinabi mong gaslighting, eh ang impact nun parang duda ka agad sa sarili. Unlike pag yung impact ng disagreement, magkakaroon tayo ng opinion. Sige nga, sabihin mo sa akin bakit mali.
Conversation 'no,
Oo.
Kumbaga
Ganun, mag-uusap
Doc?
mapapaisip din yung
Ah.
tayo.
kausap mo.
Tapos pagdating sa resolution type, parang sasabihin, ay, hindi gagawa ng paraan. Hindi, basta duduruin ka pa na mali talaga yan, mali ang ginagawa mo. Unlike pag yung sinabi mo sa disagreement, gagawa kayo ng paraan na exchange ng ideas,
Exchange of idea.
Na may compromise, okey.
magkakaroon ng resolusyon. Ganun yung nangyayari yun.
Resolution.
So yun yung ibang kaibahan doon. Kasi kung sasabihin mong ayaw mabigyan ng resolusyon na isang bagay, automatic yun.
Oh, kumbaga parang diktador na, na eto ganyan ka.
Yes.
Oh.
So sa mga nangga-gaslight, Dok, sa anong settings pa pwedeng mag-gaslight? Kasi usually kunyari, yung na example po natin yung mga parang sa mga equals lang, kunyari ganito na parang peers mo lang, kaibigan mo, gano'n, pwede mong mag-gaslight. Pero pwede ba yun sa ibang dynamics pa mang-gaslight? Kunyari someone na, kunyari parent to children or kunyari sa mga boss sa employees, gano'n.
Oo, alam mo sa pag tinitingnan mo yung sa mga family dynamics, kung bakit kuminsan yung ibang mga bata sasabihin kung bakit nagkaganon yung kanilang ano, personalidad, it's because yung possibility na nag-gaslight sila.
Anong mga settings po?
Bakit? Ano sasabihin ganon? Nasanay sila na ang sinasabi ng magulang, mali lahat yan, mali ang ginagawa mo.
Hmm. Mhm, mhm.
So ngayon, parang naging dependent sila pag sinabing ganon, ba nagkaroon na sila ng relasyon, magtataka sila, bakit ganon? Tapos sasabihin nila ganon, hindi kasi turo ng magulang ko talaga, ganyan, ganyan, ganyan. So, mean to say, affected kaagad ang relationship.
Oo.
Tapos sa workplace, may mga boss na talagang sinasabi, parang paulit-ulit mo sinasabi, alam mo kasi ang hina-hina mo, bobo ka eh, bobo ka.
Ay, okey.
So pag sinabi, hanggang sa naniniwala ka na na bobo ka.
Mm.
So, form of gaslighting din pala yun na akala mo parang
Oo, kahit akala mo lang sinasabihan ka pero 'pag paulit-ulit, oh.
Akala mo concerns, hmm.
okey.
So Doc, pwedeng long-term effects yun kapag kunyari ikaw biktima ka ng ganitong panggagaslight. So pwedeng maapektuhan yung self-esteem mo, self-confidence mo na to the point na hindi ka na maniniwala sa sarili mo.
Mhm.
Oo, yan talagang after effect na nakakalungkot. Kasi kung minsan 'pag nangyari na gano'n na, lahat ng sinasabi niya yung wala ka ng ano, wala ka ng, sabihin natin yung pagdedesisyon mo, yung perspective mo on how you'll be able na yung disposition mo parang nagda-doubt ka, parang lahat na lang tatanungin mo, "Hindi, baka mamaya mas maigi tanungin natin si boss ha, o kaya tanungin ko nga sa parents ko kasi ang alam ko kasi ganito, eh."
Oo.
Mhm.
Parang gano'n, parang ano ka ba? Alam mo 'yan, ba't hindi mo kaya
Parang hindi nakakapagdesisyon itong tao na 'to, Dok?
Ay hindi na, dahil kasi confused siya, eh, dahil sinabi sa kanya ng
Oo, yung may doubts na.
Ah.
magulang niya na mali yung lahat ng ginagawa niya mali, eh.
Mhm.
Ang tama lang yung sinabi ng parent niya, eh, oo, ang tama.
Ah, oo. Kapag hindi sinabi nun, walang approve.